Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay adjis ng Hulyo twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas siyete ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa mga sagot ng mga D D S na parati kong nababasa ngayon. At yan po ang narration nila ngayon dyan sa YouTube, sa Facebook. Yan po ang narration nila. Parang iisa lang ang kwan eh, ang, ang sumasagot eh. Opo. Ang sinasabi po nila ay marami namang may confidential fund. Bakit si Sara lang ang hinahabla? Iyon ang sabi nila. Ay marami daw ang may confidential fund o humahawak ng confidential fund, bakit si Sara lang ang sinisita? At ang sabi pa nila ay four point five billion daw ang, ang confidential fund ni Bongbong Marcos. Bakit si Sara lang ang sinisita na, yun nga, yung sinisita kay Sara, yung one hundred twenty-five million lang eh. Opo. O. Ay, iyan po ang sasagutin natin ngayon. Kasi nga, eh, ako ay nababahala eh. Kasi nga, ah, may sumasagot, pero hindi masyadong nasasagutan eh. Opo. At kung babasahin mo yun, ako nga nung una kong nabasa yung ganong sagot o ganong narration, yan po ang narration po ng mga D D S ngayon eh. Medyo madadala ka rin eh. Kasi uh, may katotohanan naman. O, may pag-amin, may katotohanan. Ay inaamin nila na mayroong ganong pera na nawaldas siguro. O, ay pero hindi lang naman si Sara ang nagwawaldas ng pera. Yun ang narration nila ngayon eh. O, marami daw ang may hawak ng confidential fund. Bakit si Sara lang ang sinisita? Yan po ano. Ang title ko po ngayon ay gusto ko lang sagutan mga D D S Bakit daw si Sara lang, eh marami daw tumatanggap ng confidential fund? Yan po ano, at mayroon pa silang sinasabi kung minsan four point five billion yung natatanggap daw ni, ni Bongbong Marcos. O, gusto nila kasi pati yon sitahin. Yan po ano, yan ang, yan ang sasagutin natin. Ay ang masasabi ko lang dyan ay ako, gusto ko rin yan. Maganda yan na lahat sila sitahin. Lahat sila na may hawak ng confidential fund ay uh, busisiin. Pero mahirap pong gawin yan eh. Napakahirap pong gawin. Oh. Pwede ba na sabay-sabay sila o lahat sila? Ako, gusto ko yan. Pero mahirap. Sa isa nga lang, nahihirapan na eh. Lalo na kung mga dambuhala. Ay mga dambuhala po yan eh. Mahirap pong kalabanin ang dambuhala. Hindi po ba? O, lalaban ka ba sa dalawang dambuhala? Ayan po ang katanungan ko sa inyo eh. Ay baka isa lang hindi mo kaya eh. Ay dalawa pa. O at kung marami ang humahawak ng confidential fund ay sampu sila. Hindi ba? O. <laughs> Yan po ang yan po ang ang sagot ko diyan. Mahirap kalabanin ang o mahirap kalaban ang isang dambuhala. Yan po. Ay lalo na kung dalawa kasi ang gusto nila ay pati yung iba ay sitahin na rin. Ayan po ano. Oh. Sa ngayon kasi ang nahuli ay si si Sara Duterte, adi siya muna ang isalang o siya muna ang sitahin. Yung iba, mayroon naman silang time yan eh. Oh. Kaya kayo na kayo ni uh, kaya ninyo bang labanan sabay ang dalawang dambuhala? Oh. Yan ang yan ang isinulat ko diyan, ay mahihirapan po. Opo. Pero ako, gusto ko yan na sitahin yung mga confidential fund ng lahat. Gusto ko yan, pero mahirap pong gawin. At kung pagbabasihan nyo po ang Biblia, uh, matagal na po nakatanungan yan eh. Matagal na eh. Bakit yung halimbawa may ibang tao na nagnanakaw, bakit hindi pa nakukulong? O bakit yung isa ay naunang nakulong? O bakit parang sinisingle out lang ng Diyos yung isa? Kasi nga ay halimbawa, lima yung nagnakaw o lima yung pumatay ng tao, pero iisa lang ang nakulong. O O maraming kurap na sa, sa gobyerno? Bakit eh, paisa-isa lang sila nakakasuhan? Yan ang katanungan ng tao. Ay may Diyos po eh. May Diyos na palagay ko, yan na ang nakadesign. Opo, <laughs> yan na po. At yan ang sasagutin natin, ano. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan. Ano, ito po sila, ano, uh, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hencio, Dio Yanong, Bilya Lagueño, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Elber Villar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olaviris, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oriber Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mu Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roja Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan Yart at Ago, Demjus Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na ano.
Uh, ako rin ay nagtataka bakit ganun ang nangyayari na maraming kurap pero paisa-isa lang silang nahuhuli. Ayan po ano, o nagdurusa o nabibilanggo. Ayan po ano, ay palagay ko design po ng, ng Panginoon yan eh. Opo, at wala na tayong magagawa dyan. Pero gusto nga natin na lahat na ay parusahan. Opo. Mayroon nga akong narinig na, na pastor eh. Ang sabi niya ay kung ako lang ang Diyos kanya eh, lul- lulupigin ko na lahat ang masasama eh. O sabi niya, hindi ba? O, uubusin na raw niya eh. Ay kaso hindi naman ako Diyos, sabi niya eh. Kasi nga, halos ayaw na niyang makita yung mga korupsyon, hindi ba? Pastor po yan ha? O, gusto niya, ay kung ako lang kanya ang Diyos ay talagang parusahan ko na lahat yan eh. O, ay pero nga, ay hindi naman sa Diyos, hindi ba? Kaya ay, wala din siya magawa. Ngayon, ito po ang isishare ko sa inyo na mga Bible verse, ano? Ecclesiastes, Ecclesiastes chapter three verse one. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Ayan po. Yan po ang nakasulat. There is a time for everything. Ay, yan lang po eh. Hindi ba? O, ang sabi po ni Solomon, at palagay ko ay ito ay sa pamamagitan ng Diyos, kasi nga ay controlled by the Holy Spirit si Kwan eh, si Solomon eh. There is a time for everything. Kaya yung, yung pagnanakaw nila ay mayroong time yan. At yung pagbilanggo sa kanila, kung mabilanggo man sila o mahuli man sila, mayroon ding time dyan. There is a time for everything and a season for every activity under the sun. Sa iba kasi under the sun eh, pero dito under the heavens. Oh. Ayan po, may kaukulang time dyan. Kailan siya huhulihin, kailan siya mabibilanggo, kailan siya mabibisto. At hindi po natin hawak yan. Hawak po ng Panginoon yan. Opo. Gusto nga natin na mahuli sila lahat yan. Katulad nga ng sinabi ko sa, sa inyo, pastor mismo, narinig ko, kung ako lang kanya ang Diyos, lilipulin ko na yan eh. Yang mga masasama na yan eh. O, wala lang second chance yan. Ay, <laughs> ay, ay, pero babawiin niya yon. Ay kaso hindi naman ako ang Diyos ay, sabi niya. O, naiintindihan ko po yan na yung sinasabi ng mga D D S, pero yan po, yan po ay kwan lang yan nila. Yan ang narration nila ngayon para ipa, alam sa tao o ilakad sa mga tao na kailangan yung confidential fund ni Marcos ay sitahin. Ay ito po ang sagot ko dyan. There is a time for everything. Mayroon pong kaukulan na oras para dyan. Hindi mo pwedeng pagsabay-sabayin yan. At kung ganun na, na sabay-sabay na po yan, ano, isinusulat ko dun sa answer ko, kung ganyan ang comments ng mga D D S, yan po ang sinusulat nila eh. Na parang machine ang nagsusulat eh, kasi iisa po eh. Opo. Kung minsan, sinasagutan ko. Ang sabi ko, kung gusto mo kako lahat na yan, na parusahan na yan, o lahat na tayo, katapusan na po ng daigdig yan, o ka- katapusan na po ng, ng o wakas na ng panahon yan, na lahat tayo kako ay haharap sa Panginoon. Magsusulit tayo. O, kahit napatay ka, bubuhayin ka sa wakas ng panahon at haharap ka. Ayan po, kung gusto mo yan, ay doon lang yan. Pero sa ngayon kako, hindi. Nakadesign ito kako na ganyan. There is a time for everything. And a season for every activity. Ano? For every activity under the heavens. Ayan po. Galatians four four. Ito po ay patunay na there is a time for everything. Oh. Na kung papaano si Jesus Christ ay ipinangako na po yan eh. O hinulaan na po yan eh. Na darating ang anak ng Diyos o ang birhen ay manganganak, hindi ba? At magsisilang ng isang anak na lalaki, <laughs> hindi ba? O, nakahula na po yan. Ay pero ay ito nga, o, Galatians chapter four verse four. But when the time had fully come, ayan po ang sinulat dyan sa Galatians. But when the time had fully come, ayan po eh, may time eh. God sent His Son, born of a woman, born under the law. Ayan po ang nakasulat, hindi ba? May time eh. Pati nga yung, yung pagdating ni Jesus Christ eh, na hinula na yan noon o nakasulat na yan noon. Inihayag na noon yan. Pero, ay isang libong taon na sila naghihintay, <laughs> wala pa. Oh, nung dumating ay ayan nga. Oh, but when the time had fully come, may time nga eh.
May, there is a time for everything eh. O, aalisan ko na yan, ano? O, yung, yun nga iba eh, ayaw nang maniwala dun sa nakasulat eh. O, ayaw na nilang maniwala kasi nga ay totoo ba yan na may darating, hindi ba? O, na manunubos, hindi ba? O, ay dumating, hindi ba? O, kaya nga there is a time for everything and a season for every activity under the sun. Ayan po ano, Jeremiah eight seven. Jeremiah chapter eight verse seven. Ay ito po ay kahit na nga yung mga kwan eh, mga hayop, alam yan eh. Mayroon silang time of migration, hindi ba? O at nalalaman nila yung panahon, tinitignan lang nila ang ulap siguro sa himpapawid, hindi ba? <laughs> Alam nila kung kailan sila magmamigrate o mag-move. Alam nila yan. O. Kaya there is a time for everything. Ay ang gusto naman kasi ng mga D D S ay pati si Marcos ay ikwan na rin eh, sitahin na yung kwan eh. Ay hindi po, hindi po ganun. Opo. O, nililinaw ko lang po ano, kung ano ang stance ko dito. At para labanan ko yung mga tao na yun nga, yung gusto nila ay sabay-sabay na silang idemanda yan. O, ay hindi po pwede. Kasi nga there is a time for everything. Even the stork in the sky knows her appointed seasons, and the dove, the swift, and the thrush observe the time of their migration. Ayan po. Ang naintindihan ko lang po dito, kahit na yung mga ibon sa himpapawid eh, oh, alam nila kung kailan sila magmamigrate. Ayan po, ino-observe nila yan. Oh. But my people do not know the requirements of the Lord. Ayan po ang sabi ni Jeremiah. Pero itong mga tao, sabi niya, sa iba po ang nakasulat, itong mga tao na ito, hindi nila alam kung ano na ang nangyayari o ano ang time o ano yung proper time o ano yung batas ng Panginoon. Hindi nila alam o ano yung mga rules na ginagawa ng Panginoon. O, pero yung mga ibon sa himpapawid, alam yung time ng migration nila, kung kailan nila gagawin yan. Ayan po. So, ang ibig sabihin, there is a time for everything. Hindi ba? O, ulitin ko lang, ano, nag-vlog ako patungkol dito kasi nga parang madaming nadadala doon sa narration nila. Pinag-aaralan kasi nila yan eh. May mga henyo din dyan o mag- magagaling na tao na pinag-aaralan anong isasagot. At halos masin lang atang sumasagot. Iisa ang narration eh. Parang iisa ang ang kwan eh, ang yung idea. Opo, yan po ang napansin ko ngayon sa YouTube, ano? O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at panalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.